Tawag nito.
Uy, pre.
Yun.
Ito, pre, sa gilid, sa gilid. Yan, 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 luto na. Yan, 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 yan.
Oo nga. Ang galing mo. Hey, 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 pre.
Kalok. Kalok, kalok.
Oh, yan mga kabida. Bali, tawag nito. Nagisa na po siya ng boro si... Tingnan natin tong ito. Nasubo po para po sa inyo. Ay, may ito daw dito sa...
Kaya pare.
Ay, ano?
Kini, ganda.
Ito.
Duwanan ko, dulang nga ay ko.
Ayun.
Eh, ini po. Ini, ito yan.
Mga ito daw dito sa tawag nito.
Duwanan.
Parang kanal.
Oh, yung problema na nakuha.
Ay. Ay, kahit janitor na pare.
Ali, ito na, duwanan.
Ito la. Ito sila.
Itong ano. Wala ito ako.
Magulat ako. Pati bag ko na itapon ko.
Nilalin to. Ito lang kay.
Di lumabas.
Ano ba?
Mababaw pala.
Ang babaw yan mo, tsura niya, duwana.
Eh kaso may...
Parang bakal eh.
Parang baka makukuryente ka dyan.
Ano, nagkamali ako. Lumubog sila, dalawa. Yan o, dito sila dalawa.
Dito daw sa... Dalawa daw dito. Dito.
Ito pa rin, nandito sa dito sa ano. Sa stick, banda ka rin, banda ka rin. Ken, ken, ken.
Ah. May salabak.
Hindi, ken, ken, ken.
Wala.
Pagod ako
Hindi ko makukuha.
Dito.
Dito pa daw. <laughs> Yun, what's up mga kabida?
Sayang.
Isang magandang umaga po sa ating lahat. <laughs> Ngayon lang tayo nag-intro kasi kanina. Inaayos ko pa lang. Meron daw dito.
Sayang.
Nararamdaman ni parang Dennis. Ito daw, kita mo na.
Dito, lumitaw na.
Ah, dito na.
Dalawang piraso.
Kung natiyempuan natin, ha.
Nagulat. Hindi natin na. Ano kaya dito?
Nandito po kami. Merong nagpapatuyo dito. Kaya nandito po kami. Nagsubok siya dito. Ah, pero may butas to pre.
Oo, yan dito. Dito na puro ano to, bornal. Pero maraming ano dyan.
<laughs> Parang balon siya na may isda.
Wala mo to. Wala pa naman eh.
Ah, sige.
Wala pa naman eh. Singap na rin.
Baka mahuli natin ah. Balon po oh. Balon.
Meron to dito.
May isda sa balon. Ano yan? Hipon? Oh.
Ito na rin.
Ito po ginagamit nila sa pag nagpatuyo sila. Meron silang makina dito, bomba. Dito nila inuulog yung tubig. Kaya meron ganito. Patubigan po ito. Diretso yan. Ayan, patubigan. Gandun. Balon. Ginawang balon siya. Para hindi masira yung tawag nito.
Uy, pre!
Yun.
Oh, pre, pre, sa gilid, sa gilid. Yan, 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 luto na. Yan, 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 yan.
Oh nga.
Ayun.
Ang galing mo. Litaw nga. Nahuli. <laughs> Oh.
Ay.
Ito siyang tawag nito.
Masag yan.
Ah, yung may tibo. Ito po siya. First cuts. Iinga sabi ni parang Dennis eh.
Yan, yan, yan.
<laughs> May ito.
Ay, ay, juara.
Ando sa gilid.
Dito.
Ayun, nagbula pa rin. Ayun. Ay. Janitor.
Oo, ito.
Listo lang tayo manalap.
Oo, na yata.
Pasok na dito sa loob.
Oo.
<laughs> May isda sa balon, no? <laughs> Balong malalim.
Ang dami yan kasi mahabang ano to, barna.
Tingnan natin, baka mahuli tayo doon.
Oo.
Kanina, nandun siya. Nandun sa gilid. Uy, yan, lumalabas mga janitor. Fighting fish, meron din, no?
Okay na.
Checkpoint natin mamaya.
Ayan oh. Naghihintay ng yan oh, isang ito.
First cuts.
First cuts. First cuts po. Buti dala natin to oh. Itong panalok nating mahaba. Naisalok natin. <laughs> Dito daw sa patubigan. Tara, punta po kami dun sa kabila. Ito. Yan po oh. Kumukuha po ng pangulam si paring Abel oh. Ang palaya po, ang ganda oh, taba. Lalo na niyan pag nagulan-ulan na, no pre. Lalong darami yan.
Ito, nag-umpisa na nga.
Oo. Ang gumaganda na yung mga ampalaya. Hindi siya lang natutuyo. Yan po. Tapos lagyan mo lang ng sardinas niya, ayos na.
Oo.
O kung isda, may mahuli ka ngayon, pwede rin.
Rito, pagtapos to.
Oo.
Tapos.
Sarap na no.
Patay na naman ang kanin.
Wala mas sinabi yung mga mayayaman sa pagkain natin pag
Patay na naman ang kanin, ka.
oo, patay na naman ang kanin. Po, tiyaga ka lang dito, makakalibre-libre.
Hindi PJ may timayan nandun. Doon do.
Ah.
Nakabata, daming isda mo ata.
<laughs> Hindi, okay na yan. Ay!
Ito yata.
Ano yan pre?
Oh, ito na.
Ang laki nga oh. Bumula oh.
Ito po yan.
Sa lubong niya. Eh, ito, ito. Ito na ako ng lubong.
Oh, data bulbit ba eh.
Ay, nanito, ito, tagula.
Ako ito.
Ano, tagula, yan.
Tira ko eh.
Ito, bulog na.
Afrika niya yan.
Kanya pare.
Afrika niya, Afrika na yan, oh.
Ayo, kaya kanya.
Ay, kaya kasi.
Salubungan niya, salubungan niya.
Ito na kini.
Ayan, nagkagulo mga kabida. Meron sila nakitang malaking ito.
Toy, kaya may toy.
Wala.
Ay, ayun, gumagalaw.
Talaga yan.
Ay, ne, ne.
Ano pare? Kakadulo ng game stick. Ayun.
Parang lapit kanya. Ah, inverter yan ang pwesto.
Nanto yan. Hindi, hindi, hindi.
Ayun.
Yan.
Ay.
Ito, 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 sulok.
Ayun sa dulo.
Pero may tingin ko nang kuha. Ano yung stick ko may tayo. Pero may mulaya.
Meron, meron, meron.
Wala na ito siguro na.
Malalamig ini.
Ayan pare, nakita.
May tayo ini.
Ayun. Meron daw doon.
Hindi ka daw, mga ito. Corner na.
Ah, si Turbo. Hindi na nagagawin pa mo.
Da, may masige niya.
Siya nagat ng dulo. Oh.
Ito sulok.
Hindi, yan mo ito.
May pigil dito eh.
Meron po silang hinabol dito, mga kabida.
Yes,
Yan eh. Kasalukuyan pong kinukuha na yung mga isda dito, ang tilapia.
Yung tingin sa phone.
Bago yan.
Ginulog.
Gurami yata itong apigil ko.
<laughs> Ha? Yun, ito. Ay, ay, ay. Ito palang maliit. Ito po siya maliit. Balik bayan.
Wala ito madagol.
Ang laki. Kaso, di nahuli.
Bago na pala.
Maganda rin pala itong lambangin, no? No, pare.
Yung pwede. Dahil nakapatubo mo.
Ito po mo.
Tignan natin baka mahuli nila. Yan, no? Dami po nila ng kuryente. Yan, no?
Nabida.
Ayun, nahuli yata. Nahuli yata.
Wala, okay. Hindi, sinarti ka ini kanto.
Ha? Huli pare.
Tingnan.
Ha, gurami. Oh, may gurami.
Kaya tigil. Kaya kargay mo.
Oh, wala nang isda.
Ay, kaya ni kabila, wala na sakit.
Hoy, tara.
Kaya may itong salad ng kain.
Angat kayo.
Kailangan kargay mo.
Yan, oh.
Hindi mo katulad. Hey! Lagi ni kaya, sarap! Alam kami tan, lagi kargay ni.
Ako daw pang itatira ng sila.
Ah, pinamimigay na, oh. Pre, nandiyan siya. Oh, nandiyan daw. <laughs> Nandun daw. Pre. Nandun daw. Patakbo tayo. Nandito daw. Ay, pre. Tara na. Pre, tara na. Nandiyan pa. Ay. <laughs> Ay. Nakawala pa. Ayun na. Linusob na. <laughs> Oh, dandan pare. Dandan. Dandan, dandan. <laughs> Sige. Takbo tayo. Hey, yeah, sige, sige pare.
Talo. Talo, talo. Parang lalam.
Ito.
Oh.
Ha.
Yan. Wala mo naman kita nito yan.
<laughs> Ang bilis. Ang bilis ng pangyayari.
Wala na.
Sana.
Oh, ano sa akin?
Huli pa rin, oh. Huy! Lakas niyan. Oh. Ay. Pumunta sa mukha.
Ay, maltok. Ay, maltok.
Ang bilis po. Saglit, wala. Naka 5 piraso lang. Ano?
Okay.
Ubos ka agad, no? Ayun, hey, hey, hey. Ayun. Ah! Huli ka. Ayun. Ah, sa gilid, no? Sa gilid sila. Sa butas-butas.
Ayun.
Huli siya. Huy! Oh, mahatak na naman, pre. Tatlo. Mahatak siya. Hey! Ano to?
Okay.
<laughs> Di pagod sa takbo. Pero okay na rin. Ulam po, oh. May pangulam na. Ay, malalim siya, no? Iwan ko na lang yung timba doon. Para hindi... Oh, yan, oh. Oh. Huli. Huh? Meron pa rin. <laughs> Napapalabas. Makakarami din pala kami. Hey. Oh. Stop muna, stop. Nakarami din yung pangulam.
Yun, yun. <laughs> Lumalabas. Lumalabas.
Wala.
Lumalabas po. <laughs> Sige. Di janitor, pre. Ha?
Ilan kaya?
Lumalabas po. Okay na rin. Marami-rami din ng pangulam, mga kabida.
Ang ulam na.
Uy! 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 Ayos. Di natin makuha yung ito na, pre.
Nandiyan pa yun.
Nandun pa. Balikan natin mamaya.
Balikan natin. Ayun. Dito lang tayo.
Oh, dito muna tayo. Parete mo. Oh, lumalabas. Isipin mo makakarami ka pa pala dito. Kala ko kanina hindi na tayo makakahuli, pre.
Ay, lumilitaw.
Pero pa rin.
Dito tayo.
Huy! Oh, huy, huy. Laki.
Yeah.
Uy, papunta sa atin. <laughs>
Ayun o.
Lalim ng putik. Lalagay ko to sa lagay. Uy, meron pa pala, lalaki. Oh, ang dami. <laughs> Lumalabas po. Lagay ko muna sa lagayan. Ay pre, oh, laki na niya, no? Laki niyan. Ang bunganga niya. <laughs> Dami rin po pala. Uy, lagay ko muna to sa lagayan natin. Tapos, palit lang ako ng battery. Naloba na tayo. Hindi namin mahuli-huli yung isang ito doon kanina. Ayan po. Lagay ko lang sa dibdib yung ating camera.
Oh, dami rin po yung nahuli, oh. Isipin mo makakahuli pa kami ng marami. Dalhin ko na to. May huli na naman si Parang Dennis. Oh, lapad ng dala-dala niya. Oh, lapad po, oh. Oh. <laughs> Lapad. Lagay ko lang dito. Ayan mga kabida, bali tawag nito. Nagisa na po siya ng boro si Miss Kabida. Tapos papakulo po siya ng ampalaya. Oh. Sarap nito.
Ang gusto ko.
Ayan. Bali nag-iyaw po sila si Parang Dennis na ito. Wala na po ang ulamin namin. Bibigyan na lang daw ako. Sakto-sakto. Panalo yan, no? Tagal na din ako hindi kumakain ng boro, ah. Ano lasa niya, Miss Kabida? Sarap ba?
Sarap siya.
Pwede po. So ayan mga kabida. Ito na po yung ito, oh. Tapos ito yung buro. Linagyan ko na sili. Kuha tayo ng kanin. Para makakain na po kami. Kain na, Miss Kabida. Shoutout ka muna.
Kain na, kain na. Shout out po.
<laughs>
Ako'y nagugutom na.
Wala po yung aming baby. Ang dami po siyang, busy po siya ngayon. Meron siyang yung sa budget niya. Nahulog pa itong kanin. Ang oras po is saktong alas 12.
Tanghalian.
Pananghalian. So yun, bago tayo kumain, ay magpasalamat dito sa pagkain na sa harapan po namin. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sa harapan po namin sa bigay niyo po kaligtasan sa aming pangingisda at lagi niyo kami pong gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain tayo. Kain-kain tayo. Sa konti. Para yung subo hindi makita. <laughs> Cheers tayo. Okay na. Napakarami linagay mo.
Ilan?
Tanggalin mo kaya yung dumudulas.
Sarap. Hindi ko maisa itong sili. Sarap yung burong may sili. Tignan natin tong ito. Wala subo po para po sa inyo. Dito tayo sa ampalaya. Yung ampalaya natin hindi pa tumubo.
Oh, meron.
May nagtanim ako. Sarap ng buro ah. Pagpasyal ni Papa Ryan dito, bili natin ng buro ng borong dalag.
Di ba siya kumain ng buro dito?
Hindi ba?
Binili ata natin.
Bili natin?
Hindi.
Hindi ba? Borong dalag. Bibili natin. Pasalubong. Patikman natin yung borong Candaba. Masarap po yung boro dito sa Candaba. Dinadayo po. Dito sa aming lugar. Dito sa Pampanga, Candaba, Pampanga.
Puro karne. Kaya gusto ko ng
Dire-diretso po yung karne. Dahil nagkikita po. Tama-tama pa yung may ito. Sarap ah. Sa linggo na lang, piyesta na. Sarap na, yes kami na. Buro.
Kumain yun bago umalis.
Hindi. Luto pa lang. Kinain yung puto.
Magpapaano sila? Anong gagawin?
Hindi ko alam kung pe-facial sila o
Libre yan.
kung alam eh. Ewan ko, papakita lang sila doon.
<laughs>
Sana i-ano sila.
Baka sponsor yan.
Siyempre mag-sponsor yun.
Baka sponsor rin ng may-ari. Doon sa budget po nila.
Kung hindi ako maano sa ulo.
Wala naman laman yun.
Wala siya naman.
Sarap ng buro dito. Ang amin.